Ayun na nga mga tropa, mga idolo, mga bossing, kamusta, kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong tutorial, panibagong update dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba magkaroon ng unlimited data sa ating Globe SIM card or even sa ating TM SIM card. Kung Globe user ka or TM user at heavy user ka sa pagbabrowse or paggamit ng internet, or heavy downloader ka, nagda-download ng mga movies, mga games, mga big files, is para talaga sa'yo itong ating video ngayon. Oo, tama ka sa nakita mo sa ating title, for only 15 pesos is magkakaroon ka na ng unlidata. Pero may exemption ito mga tropa sa oras. So ipapakita ko mamaya, ipapaliwanag ko sa inyo mamaya. But before that, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel at deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video ngayon. Malaking tulong yan tropa para sa ikauunlad, ikalalago ng ating mumunting channel. So back to the topic, paano nga ba magkaroon ng unlidata sa Globe or sa TM? Napakadali lang yan. Unang-una syempre, i-update natin yung ating Globe One na application. Or kung wala ka pa nito is i-download mo lang tropa pare sa ating Play Store mga tropa. So hanapin mo lang yung Globe. Yan, Globe One mga tropa. So yan, search mo lang yan. And then i-install mo lang siya. Or kung na-install mo man, maaring i-update mo ito para ma-obtain mo yung kanilang mga latest mga promos mga tropa. So in-update ko na kanina para mas mapabilis natin tong ating content ngayon. So let's go to the Globe One application. So yan, open lang natin. Kung unang user ka, kung first time mo mag-register dito is napakadali lang mag-register. Kailangan mo lang yung Globe number mo at i-register mo dito sa kanilang dashboard. So yan, nakaregister na ako dito. So paano nga ba natin ma-obtain yung tinatawag na unlimited data mga tropa? Pupunta ka lamang mga pare, mga tropa, ibabrowse mo lang to and then pupunta ka lang dito sa buy promos mga tropa. So ito siya, <clears throat> katabi siya ng Globe Reward. So tatap mo lang yung buy promos and then mag-choose ka dyan or mamimili ng account na gagamitin mo. Since isa lang yung aking account na nakaregister, yung number ko lang sa Globe, is ito na yung aking gagamitin. So itatap mo lang itong choose account mga tropa. So choose account and then mariredirect ka na dito sa kanilang mga pamimilian.
na mga promos, mga deals. So hahanapin mo lang dito mga tropa. Yan, scroll mo lang and then boom, ito na siya mga tropa. Unli Midnight 15. Tulad sa sinabi ko kanina, may exemption ito sa time mga tropa. So yan, itatap mo lang itong Unli Midnight 15, valid for 1 day mga tropa. So tatap mo lang yan. And then ito na siya mga tropa. Ayan, 15 pesos. Ayan. And then sabi niya dito, get unlimited data for all sites and apps from 12 AM to 6 AM. So kung nagda-download ka ng mga movies, so aantayin mong mag 12 AM, ayan, alas 12 ng midnight hanggang alas 6 ng umaga mga tropa. Valid for 1 day. So dyan ka na, dyan yung time na ibibigay sa'yo para makapag-download ka or magamit mo yung kanilang unlimited data mga tropa. So ayan, napakatipid naman yan, 15 pesos lang, valid for 1 day. Marami ka nang madadownload dyan. Depende pa rin kung malapit ka sa cell site ng nasa loob ka ng radius ng cell site ng tower is mas mabilis yung bato sa'yo or yung speed ng iyong data ng iyong SIM card mga tropa. So sana nakatulong ako sa inyo. So hanggang dito na lang, share mo naman sa ating mga tropa dyan yung ating channel at nang sa ganun is maabot na natin yung ating pinapangarap na 100,000 subscriber mga tropa. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. God bless.